Pag lumamig yun, mas makan pa. Mas crunchy.
Hi guys! Magandang umaga po sa ating lahat. So welcome back to our channel. Ngayon guys ay samahan niyo ako. Alam ko maraming nagluluto ng empanada. Marami na rin po ako natikman. Pero yung gagawin nating empanada for today, wala pa ako natikman na ganon. Yung pagkagat mo, malambot ba yung dough? Kasi karamihan na natitikman ko, ang tigas ng dough. Ang tigas talaga. Tapos ano, yung pinakapalaman nila sa loob, dry na dry. Parang tumatalbog pa nga yung green peas. So ngayon guys, maggagawa tayo ng sarili nating version ng pork empanada. So ayun guys, samahan niyo ako. Tara, let's! At makita natin ang recipe ni Lola Unik. So ito ang unang procedure natin guys, yung ating giniling na pork. Ganyan, papakuluan mo na. Hindi ko yan nilagyan ng tubig guys, kusa yan nagtubig mag-isa. So hintayin lang natin yan na natuyo bago natin iprito ng konti-konti. Pero habang piniprito natin yan, lalagyan na natin yan ng timpla, syempre, ng ating paminta, tsaka yung ating asin. Naglalagay din ako ng bitchin guys, pero pitik-pitik lang, hindi naman kailangan na sobra. So ayan guys, ito yung ating patatas, tsaka yung carrots. Tapos, i-slice ni Papa yan ng maliliit lang. Then, hahaluan din natin siya ng bell pepper. Bell pepper. Tapos, haluan din natin siya ng hotdog. Since walang Pure Foods hotdog guys, naubusan siguro. So, ito hahalo natin. We're not professional, but we're trying our best na mapasarap ang ating lutuin everyday. So, ayan na guys. Ito na yung ating mga ingredients. So, naglagay po ako ng ano, naghiwa tayo ng dalawang bilog na bawang. So, kailangan marami tayong bawang. Yan yung isang sekreto ng pampalasa sa ating mga niluluto. Tas ito, dalawa rin na sibuyas. Then, meron tayo pong apat na raisins. Tapos, meron tayong dalawang sweet peas. Then, meron din tayong bell pepper. Ang ating bell pepper ay hindi red, guys. It's orange. So, ito, nasisi na po natin ito, yung ating ground pork with hot dog. So, minix ko na dyan, guys. May timpla na rin po ito para Malasa na siya. So, ayan guys, isa-isa na tayong mag gigisa-gisa. So, ayan, bubuhos na po natin ang ating mantika. So, ayan guys, painitin lang natin to. Ayan, mainit na po. Ayan, lulutuin lang po natin to hanggang sa mag-golden brown. Ayan. So, syempre guys, malakas ang ating apoy kasi kailangan to mag-golden brown muna, you know? So, for me, kung ano yung nakalakhan ko na about sa pagluluto, sa aking mga obserbasyon, ay sa obserbasyon talaga, kumbaga kung ano yung tinuro sa atin, lalo si Mama Nina. So, lagi daw mauuna palagi ang bawang. Never ko sila nakita nagturo na nauna ang sibuyas. Nakikita ninyo, nag-ano na siya, to golden brown. Pwede na nating ilagay ang ating sibuyas. Tapos guys, mamaya konti, pag nakita na natin na medyo paluto na yung ating sibuyas, wiwisikan naman natin yan ng asin. Kasi yun naman yung turo ni Nanay Henry. Ay sus, ang dami talaga naman na about sa pagluluto. Yan. Kasi guys, di niya natatanong nung ako'y maliit pa, pag may nakita ako, example, my birthday, you know. So, syempre, hindi mawawala ang pansit sa ating kapagkainan. Ay sus, pag may birthday, sa long life na daw. So, mahilig ako makialam guys kung ano mga niluluto nila dun. Masyado akong pakialamera. Mag-ano pa ako, gusto mo tagahalo? Ay sus. Ayan, tagahalo. So, nakikita natin sibuyas, paluto na. So, wiwisikan lang natin siya ng asin. Ayan guys. Yan naman daw yung sekreto para matagal masira. Ay sus, Nanay Henry. Tayo namamalat na guys at yung ating hika nasusumpong. So ayan guys, isusunod naman po natin ng ating bell pepper.
Ayan. So, hintay lang po tayo bago maluto ang ating bell pepper. Then after nyan, pwede na po natin isalin dito sa malaking pan natin bago natin ilagay ang lahat ng ingredients all together. After naman po nyan, kapag nailagay na natin sa isang pan, lahat na, naghihintay na lang tayong maluto, gagawa naman na tayo ng dough. Saglit-saglit lang naman gumawa yung ating dough. Gaya nga ng sabi ko sa inyo guys, we're not professional but you know, we're trying our best naman para masarap ang ating ginagawang snack for the family. So, siguro maghintay pa tayo 2 minutes. Another 2 minutes. Ayun guys, so naluto na natin yung ano, imimix na natin siya ngayon dito. So ayan guys, halo-halo lang. Mix all together na natin. Diba? Ang ganda-ganda na ng kulay, colorful na. Ay sus. So ito guys, lalagay na natin paunti-unti ang ating carrots at patatas. Kasi ito yung medyo matigas, matagal po ano, palambutin. Sana kasya siya dito sa ating ano, kawali. Ayan guys, syempre kasi kapag nagluluto ka dapat huwag mong titipidin sa ingredients. Then tapos lulutuin mo siya ng maayos para masarap yung magiging resulta, yung outcome ng ginagawa mo. Kasi hindi mo lang naman to ginawa dahil gusto mo. Dapat kapag gumagawa ka o nagluluto ka ng pagkain, you know, lahat ng ginagawa mo, yung may halong pagmamahal. Ay sus, tunay ba? So, ayan, dagdag pa natin to. I think kasya naman. Tapos, alam nyo ba guys, ang sekreto nito para hindi siya dry. So, 'di ba yung green peas natin, meron kasing sabaw yun. So, pag nilagay natin yun, isasama natin po yung pinakasabaw niya. Kasi, yun yung tutulong dito sa ating niluluto para mas mabilis lumambot ang ating patatas and carrots. So, mamaya konti guys, hintayin muna natin yan. Kaya konti babalik tayo, lalagay natin yung green peas natin, tsaka yung ating raisins. Tapos ayan guys, so syempre nilagay na po pala natin yung ating patatas tsaka yung ating carrots. So syempre lalagyan na natin ng ating favorite ginisa flavor mix.
Yan guys, so pwede na po natin ilagay yung ating green peas. Ting sweet. So sa amin guys, kahit nagluluto kami ng pangtinda or pangkain, same thing lang po yung ingredients. Kasi, para ma-appreciate nila lalo na yung rekado mo, kompleto, then about yung lasa, diba? Mas masarap naman kasi talaga kumain. Siyempre, magbabayad ka naman, di naman libre. Example, gagawin mong business, you know? So, bakit mo titipirin? Ito yung sinasabi ko sa inyo guys, yung may binili kami. Tapos, pagbukas ko dun sa empanada, yung green peas tumatalbog pa sa sobrang tigas. So, ibig sabihin, minadali nilang iluto. So, yan. Halo-halo ulit. Dapat kasi pag nagluluto ka talaga guys, mag-spend ka talaga ng time. Hindi mo pwedeng madaliin yung niluluto mo kasi basta, hindi mo pwede siyang madaliin. Kailangan talaga may time ka kapag nagluto. Para masarap yung magiging resulta ng niluluto mo. So, ayan po, ilalagay na natin ang ating raisins. Kasi isa ito sa, pagkakaroon ng flavor sa ating niluluto. Yung mga anak ko guys, ayaw ng ganito, raisins. Pero, sorry for them kasi kailangan ng pasas talaga guys sa ating lutuin. Kasi, mas masarap. Ito kasi yung magpapatamis, magbibigay ng tamis sa ating toppings. So, tapos siguro guys, ito muna yung, yeah, mamaya liliit naman yan konti.
Uy, ang dami.
Kasi pag naluto yung mga ingredients niya. Halo, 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 halo. Ayan guys, siguro po babalikan natin ito after 30 minutes. So, ganun yung processing time. Habang hinihintay natin yung kung saan tayo magmamasa. Ay, sus.
Yan.
So, kakain muna tayo ng puto bongbong.
Pakita ko sa inyo guys paano pag gawa ng dough yung hindi titigas. Ganito na po yung tamang texture kapag naluto na yung palaman ng empanada. Ayan siya, oh. Oh. So, yung lasa niya guys, tamang-tama na. So, gagawa na po tayo ng dough para makapagbalot tayo at matikman natin. May scooper tayo dito para alam natin kung ilang scoop gagawin natin. So, ito yung ating harina guys, gagamitin. So, gagamit po tayo ng gloves. Ganito guys ang mag-ano. Yan.
Measurement.
Yan. Alam ko lalapit dito si Papa. Tutulungan niya ako. Ay, sus. 1. Ayan, okay na to. Ayan, okay na to guys. So, ayan na guys. Lalagyan muna natin siya ng baking powder. Ito na lang ginagawa kong kwan guys, panukat. So, mga tatlong ganyan guys. Tapos, lagyan din natin siya ng asin. Ayan, ganyan lang na asin. Ay, bawasan natin. Ayan. Mix well. Tapos, lagyan din po natin ng sugar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, mix well lang natin ulit. So, ayan po, kapag nahalo ng mabuti, sa tingin nyo eh, nagkanda mix-mix na lahat ng mga asin, baking powder, tsaka yung asukal na nilagay natin. Lalagyan lang natin ngayon ng tubig pa konti-konti guys. Tapos pinakahuli natin ilalagay po ito, yung ating veggie oil. Mix well, mix well. Ayan, tapos pag maglalagay po tayo ng tubig, pakonti-konti lang muna. Ayan, para tayong nagsisemento ng bahay. Asos.
So, ayan guys, ito gagawa na tayo. May palaman tayo. Tapos yung harina, yung panlalatag natin dyan para hindi didikit. Meron tayo nito. Ito, tinidor, tsaka yung tubig. Tsaka yung ating harina. So, let's go guys. Umpisahan na natin ang ating pagmamasa. So, ito na po yung ating harina. So, lalagyan muna natin dito na. Ayan, para hindi siya didikit. Para mamasa natin mabuti ang ating ginawang dough. Ayan guys, pag gusto nyo ring maggawa, example, pang merienda, pwede rin pantinda to guys, kasi alam nyo ba, sa totoo lang tong recipe na to, kasi nung maliliit kami yung aking mother, mahilig siya maggawa-gawa ng mga paninda niya. So, you know, sa kanya lang din natin natutunan mga ganitong technique. Kaya pag kwan, pwede nyo rin pang tinda or pang family lang. So, hatiin natin to. Ito lang muna gagawin natin guys para titikman muna natin siya. Para hindi masyado malaki yung minamasa natin. Simpleng-simple lang guys. So, ayun, kung nanonood si Nanay Henry, ay sas, salamat po sa pagturo paano maggawa ng ganire. Yung gagawin natin guys, yung sakto lang naman na ano, hindi na may sobrang kalakihan. Just to try muna, to try. Imagine you guys, bibili ka ng ganito, tatlong perasong ganito, I think $7 na.
Kasi kailangan ito mahinang apoy lang.
O, diba? Simpleng-simple lang to, kahit kayo, kayang-kaya nyo.
Ayan po, si Smart.
2-0. So, ayan guys. So, napakita ko na po sa inyo gaano lang kasimple yung paggawa ng ganito. So, gagawa lang tayong tatlo. Tag-iisa muna kami. At just to try lang naman. Bago na tayo magpatuloy magbalot kung wala nang problema. I mean, kung okay na lahat. Okay na lasa and everything. Ayan na siya guys. Niluluto na ni Papa. So, ayan na siya guys.
Nakan? Ito na.
Uy, ang init pa.
Tapos ka na?
Ayan na siya guys. So, ayan na siya guys. Hati kami ni Ate Tayes.
Oh, ang ganda ng pagkakaluto, oh.
Unang tikim.
Pero pag lumamig yun, mas makan pa.
Crunchy.
Mas crunchy.
Ay, grabe. Sarap. Do pa lang. Panalo na. <laughs>
No, ang ganda yung texture niya na ano.
Napakasimple. Malambot, masarap, sakto.
Hatid na ba si Jose?
Kain po tayo.
Sarap ah.
Kung mapiperfect na nayala ni mama mo yung kasi dati ko eh, may unano, may matangkad,
Gusto mo?
Iba-ibang size. <laughs>
<laughs> may mataba, may mapayat.
Yan lang siya guys. Paano magluto? Napakasimple. Yan, dyan lang sa pan. Tapos ito na siya. Yung ating homemade empanada. Ano naman masasabi mo, Kuya Kosep?
Galing.
Guys, so ngayon guys, ay sus, napasok na naman daw siya. Ang bilis ng araw, babalik na si Ate Taisa, no? San Diego.
Sabi ko siya na lang bumalik.
Sino si Kosep?
Kasi magkamukha naman kami.
<laughs>
Mahulog na lang siya.
Baby si Ate Thais pag naiwan dito.
Sarap ng empanada. 11 out of 10, grabe.
Ay, sus. Oh my God! Yung mga gustong mag-business or gustong gumawa pang snack, aba, swak na swak. Pero sabi ko kasi, di ba yung nabibili ganito maliliit? So, ito malalaki ito. Sabi ko, 5 for $20 di na sila lugi. Kasi syempre, isasama mo yung
So, kaya.
lahat, ang mamahal na ng mga ingredients, you know. Tapos yung pagod mo matrabaho pa. Oh, syempre.
Ay, hindi ka na naman natulog.
So, okay ang ating empanada. Ano naman masasabi nyo sa mga viewers natin?
Gumawa na kayo guys. Para pwede nang gawing pagkakitaan yan.
Kasi, ano, mahilig kasi talaga ako sa empanada. Ngayon, sa lahat na napupuntahan namin, bumibili ako. Pero walang kasing sarap yung ginagawa natin. <laughs> Kaya yun, syempre, alam nyo na, pag gumawa tayo niyan, ibig sabihin may special. Ay, sus. O, paano guys? Hanggang dito na lang aming vlog for today. So, bye!
Ayan guys, pauwi na si Ate Tayes. Thank you for visiting us.
Ayaw niya na po umuwi.
Si Kusep na daw muna.
Ako na po ang napapalit since ano.
Sakit naman ka ata.
Baba. Babae po ako.
Nag-enjoy ka ba?
Ay, may dala akong si
Nag-enjoy ba, Ate Tayes?
Ay! <laughs> Of course! Sarap ng mga food. Food trip.
Oh.
Laging busog every day, every hour.
Siguro nag-gain ako 10 pounds.
Ay, sus.
Yum yum kasi.
Ano? 10 pounds? Ang laki naman na ako.
Ang dami ko masasarap na pagkain eh.
Ay.
Every day.
Every day I love you. Oh. Mag-iingat sa pagbiyahe na kong ha.
BW? No, why?
Ah,
Sino nagsabi sa'yo? Sabi may potting no?
ito pala sugar.
Testa ko na.
Mamimiss ka namin. Mamimiss ka namin.
Si mama pinapaiyak ko.
Oh,
Ikaw talaga.
Diyos ko, parang hindi naman tayo nag-iisip na lahat.
babay, babay, nagbabay ka na, sabay dire-diretso pa rin yung
Siyempre, ma'am. Bye guys, hanggang dito na lang. Sana nag-enjoy kayo. Love you all and God bless. Have a safe flight, Ate Tayes. See you on our next vlog. Ay, sus. <laughs>